Nalungkot si Adan sa mga nagbagong kalagayan at pumasok sina Adan at Eba sa yungib ng mga kayamanan. Pero umiyak sina Adan at Eba dahil sa paglabas nila sa PARAISO, ang kanilang unang tirahan. At sa katunayan, nang tingnan ni Adan ang kanyang laman, ito ay nagbago, at umiyak siya ng buong kapaitan siya at si Eba dahil sa kanilang ginawa. At lumakad sila at dahan-dahang bumaba sa yungib ng mga kayamanan.
Tingnan mo itong yungib na magiging bilangguan natin sa mundong ito at isang lugar ng kaparusahan.
Ano ito kung ihambing sa PARAISO? Ano ang mga batong ito kung ihahambing sa mga kakahuyan? Ano ang karimlan ng yungib na ito kung ihahambing sa liwanag ng PARAISO?
Ano itong nakausling bato na ating kanlungan kung ihahambing sa awa ng Panginoon na lumililim sa atin?
Ano ang lupa ng yungib na ito kung ihahambing sa lupain ng PARAISO? Ang lupang ito na tigib ng mga bato.
Tingnan mo, ang iyong mga mata at ang sa akin na dati nakakakita sa mga anghel sa langit na nagpupuri. At tayo rin ay walang tigil. Ngunit ngayon ay hindi na tayo nakakakita ng gaya ng dati, ang ating mga mata ay naging laman. Ano na ang ating katawan ngayon kung ihahambing sa dati noong tayo'y tumatahan pa sa PARAISO?
Pagkatapos nito, nagatubili si Adan na pumasok sa yungib sa ilalim ng nakausling bato, ni hindi niya ito pinasok.
Ngunit yumukod siya sa mga utos ng Diyos, at sinabi sa sarili, kung hindi ako papasok sa yungib na ito, muli akong magiging isang mananalangsang.